So, magpainom tayo guys ng NexGard. Yan. Unahin natin si Choco. Chewable to eh. Choco! Oh. Dali. Yan. Babantayan ko yan guys kung mauubos niya kasi hindi dapat na hindi niya maubos yan. Sayang eh. Naman. Haba oh. Ayan, nainom na ni Haba. Kainin mo yan. Lagyan natin ng sapin para hindi mahulog. O, kainin mo. Bilisan mo. Kailangan bantayan kasi baka mamaya kainin ng iba. Walang aagaw niyan. Ayan oh. Ayan, naubos na rin. Konti na lang. Ang bait. Si Clover naman. Dali. Mamaya na nga. Si Itim naman. Akyat doon. Akyat. Bumaba ka na naman, mang-aagaw ka na naman.
Pagka ganyan guys na hindi nila kinain, isama na lang sa pagkain nila. Kunyari, kakain sila ng lunch, isama nyo doon kung mahirap silang pakainin ng ganyan. Kasi sayang kapag hindi nila nakain. So, ayan, mauubos na rin ni Itim-Tim. Bait-bait. Galing-galing. Dati kasi guys, hindi niya yung kinakain. Kaya isinasama ko sa pagkain nila. Ngayon, siguro nainggit sa mga kasama. Kinain na rin. Kamang agaw dyan, Choco. Tapos mo na yung sayo. May konti pa. May konti pa, Tim-Tim. Ubusin mo. Wow, very good si Tim-Tim. Konti na lang. Ito pa, Tim-Tim. Ubusin mo yan. <clears throat> So, ayan guys. Ang pag-aalaga ng aso ay isang commitment. Hanggat buhay sila, commitment mo sila. Maintenance, pagkain, anti-garapata, yan. Lahat yan ay dapat nagagawa natin. Yan. Kung di rin lamang natin magagawa, wag na tayong mag-alaga ng aso. Yan. Diba? Parang mga baby din sila. Huwag mang-aagaw, Choco. So, yun lang guys. Ligpitan time ng mga kalat.